Bago masawi sa plane crash, inimbestigahan daw ni D I L G Secretary Jesse Robredo ang kanyang undersecretary na si Rico Puno.
Kinumpirma sa G M A News ng isang cabinet secretary at dalawang malapit sa yumaong kalihim ang pagsasagawa ng investigasyon kay Puno. Saksi si Lala Roque.
Bago mangyari ang plane crash na ikinasawi ni dating D I L G Secretary Jesse Robredo, may investigasyon raw siyang isinasagawa sa ilang taga D I L G, P N P at B J M P. Ayon sa mga lumalabas na balita, isa raw sa iniimbestigahan si Undersecretary Rico Puno, D I L G Undersecretary for Peace and Order. Ang pagsasagawa ng investigasyon kay Puno ay kinumpirma rin ng tatlong source ng G M A News na isang cabinet secretary at dalawang malapit kay Robredo. Matatandaan kay Puno ibinigay ng Pangulong Aquino ang responsibilidad na pangasiwaan ng P N P. Trabahong dati ay hawak ng isang D I L G secretary. Alam daw ng Pangulong Aquino ang investigasyong isinasagawa ni Robredo, pero walang gustong magsalita sa harap ng kamera kung sino-sino ay iniimbestigahan at kung kasama dito si Puno. Ang tanging nasabi ngayong araw ng palasyo sa issue.
What I can confirm is that uh, before his death, Secretary Robredo was conducting a number of very sensitive uh, investigations. But I will not comment on the specifics of uh, what was being investigated or who.
Nang masawi si Robredo sa plane crash, nagpaabot ng hiling ang byuda niya sa gobyerno.
I only requested um, that our our residence in Manila be secured. Um, I, I knew he had he had documents with him. I, I do not know if it is in the house.
Pinabantayan ng mga otoridad di lang ang tinirahang kondo ng kalihim sa Quezon City, kundi pati ang kanyang mga opisina sa D I L G, Camp Crame at Napolcom. August nineteen, isang araw matapos bumagsak ang eroplanong sinakyan ni Robredo, pinuntahan ang condominium building ni Puno kasama ang Deputy Senior Police Assistant ni Robredo na si Police Senior Superintendent Oliver Tanseco. Ito raw ang kuha ng kanilang pagpunta sa kondo ayon sa isang source ng G M A News. Gusto raw nilang pumasok sa condo unit ng kalihim pero di pinayagan ng security kaya umalis agad. Ayon sa gwardiya ng condominium na tumanggi namang humarap sa kamera. Sa aming panayam naman kay Tanseco, nilinaw niyang siya lang daw ang talagang papasok sa kondo at hindi si Puno.
Walang pagpupumilit na pumasok si Usec Puno. Sa katunayan, ako lang yung pumanik, ako yung tumingin ng kwarto para malaman na makita ko na secure naman yung kwarto at magbigay doon instruction doon sa uh, kasambahay nila.
Nagpunta raw sila doon bilang pagtugon sa utos ni Pangulong Aquino na i-lock at isecure ang mga tanggapan ni Robredo. Tinawagan daw ng Pangulo si Puno habang nagpupulong sila sa bahay ni P N P Chief Nicanor Bartolome na kung tawagin ay White House gabi ng araw ng pagbagsak ng eroplano ng kalihim.
Ang ginawa po ay pagsunod sa kautusan po ng ating Pangulo na kung saan sinabi niya na i-secure. Ang totoong ginawa po ay lockdown. Ito po yung tamang term na pagsunod din po sa utos ng ating Pangulo. Ibig sabihin po, sa mga sitwasyon ganito, I- kailangan masiguro na walang maidadagdag o mawawalang dokumento. Ito ay nautos dun sa mga pulis. Kaya nga po, merong Q C P D, merong Southern Police District o S P D nung pangalawang, nung sumunod na araw ng linggo. Sa akin pong pagkakaalam, uh, wala pong hinahanap na dokumento, walang nakuhang dokumento.
Sinadya rin ng grupo ang opisina ni Robredo sa Napolcom. Ito naman daw ang video ng kanilang pagpunta roon ayon sa source. Kinumpirma naman ni Mario Mena, head security ng Napolcom Building, ang pagpunta ni Puno sa kanilang tanggapan. Matapos daw makausap sa telepono si Napolcom Vice Chair Eduardo Escueta, ay pumasok na ang mga kasama ni Puno sa opisina ni Robredo habang nagpaiwan sa receiving area si Puno. Kinuna ng litrato opisina para raw sa documentation. Ang vault sa loob ng kwarto ni Robredo nilagyan ng seal at pinirmahan ang lahat ng mga gamit na sinelyuhan.
After po namin ma-inspect yung mga rooms, mga gamit, sinelyuhan ko na po. Habang sineselyuhan, kinukuha na naman po kami ng picture at saka video ni Major uh, Ruben Togonon for uh, documentation daw. Wala pong nailabas na anumang klaseng papel maliban lang po sa tape na inano namin, scotch tape at saka lapis, ballpen, pentel pen.
eleven fifteen ng umaga, isinara na nila ang tanggapan ni Robredo at umalis na ang grupo ni Puno. Kinagabihan, bumalik daw si Puno kasama na si Justice Secretary Leila de Lima.
Kinagabihan po, bumalik po sila kasama po si Secretary Leila de Lima at saka si Colonel uh, Oliver Tanseco po. In-inspect lang po yung mga nakasilid na pinto. Yun lang po. Wala na po dahil nakasilid na po.
Tumanggi muna magbigay ng pahayag sa ngayon ang byuda ni Secretary Robredo na si Attorney Leni Robredo. Ako si Lala Roque, ang inyong saksi.